Mga kamakulits, pricey oh. Hi to the Filipino people.
Hi!
<laughs> Let's go! So yun, good morning guys. Welcome to MacolitzVlog, ang daddy na makulit. Ngayong araw po ay pupunta kami sa isang sikat na pamilihan dito sa Japan, kung tawagin ay Don Quijote, upang alamin ngayon ang mga nabibili doong 2024. At kung gusto nyong malaman kung anong mga nabibili ngayon doon, hindi po kayo nagkamaling panoorin ang video na ito. Sana po ay tapusin nyo ang video na ito para sabay-sabay nating alamin kung anong mga nabibili ngayon sa Don Quijote, Japan. At huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe para sa mga paparating ko pang video. Let's go!
Hi, vlog!
Hi vlog!
Hi, vlog!
Yon, nandito na kami sa Kuruma at paalis na kami. Hinihintay na lang namin si Mami Lita at si Ate Akira. So magpe-pray muna kami ni Irie. Irie, pray tayo. Papa Jesus,
Papa Jesus,
gabayan mo po kami
gagawin kami
sa aming paglalakbay.
Ay, hi, vlog!
So yon, alis na tayo. Teleport na tayo doon mga kamakulits ha. Teleport! Let's go! Yon, touchdown na tayo sa Donkey. Ginabi na tayo, hapon na kasi tayo nakalis. Oh, Donkey. Lamig na mga kamakulits. Medyo padilim na kasi nahapon na kami nakalis eh. Ang lamig. Donkey, Donkey. May shawarma rin dito mga kamakulits oh. Mamaya bibili tayo niyan, favorite ko yan. Hindi pa nga kami nakakapasok. Gusto ko nang umuwi kasi nararamdaman ng wallet ko ang real gastos. Nararamdaman ko matatagal na naman kami nito. Hi. Irie! Hi, Irie! Oh, ganun, peace daw kayo, peace. Galing ah. May mga bike dito ngayon sa Donkey 2024. Ang gaganda ng bike ngayon, no?
Nimang. Dalawang lapad mga kamakolits, may tatlong lapad. Yan, may mga nagtuturis dyan. Kapag nasiraan kayo ng maleta, meron din dito. Yun. Ang good news lang dito mga kamakolits, yung mga turista, tax free. Hindi kayo magbabayad ng tax. Ang gagawin nyo lang, papakita nyo lang yung visa nyo. Diba? Ayos. Kami, babayad kami tax kasi dito kami nakatira. Diba? So, wow. Bakit? Saan punta? Hi vlog ka, hi vlog. Hi vlog ka.
Hi,
<laughs> Galing ah. Mga jacket meron din. Kompleto rin dito mga kamakulit. Sikat na pamilihan to sa Japan. Meron dito din mga, ayan, mga panlaba, mga alcohol. Kompleto dyan.
Ganda
Shampoo, mga tissue, Colgate yan mga kamakulits. Toilet lang ako, ang haba kasi ng biyahe kanina. Toilet muna. Yun, naka-toilet na tayo. Nandito tayo sa mga lotion. Mga moisturizing. Nandyan, nandyan sa gilid. Libot pa tayo. Naka-toilet na kayo, Irie? May mga pangkulay din dito mga kamakulit. So,
リカちゃんに塗ったやつだ。
pangkulay ng buhok yun. Kaya dito, magaganda kulay ng buhok kasi maraming pangkulay. Mura lang.
Hindi ko alam.
Ayun, donkey. Donkey.
Donkey.
Donkey Misato nga pala to mga kamakulits. Malapit sa Saitama. Sa Misato. Minsan sa mga donkey, ang sarado nito 4 AM. Meron namang 1 AM. Iba-iba yan, depende sa branch na pinuntahan nyo. Pero matagal magsara to. Kaya okay to puntahan. Saka marami nabibili dito, marami pumupunta dito kasi halos lahat nandito. Nakamura pa. Lalo na pag mga turista, tax free pa. Mga kulit, so para sa mukha ata to ah. Mask Rider Black. Ayos to ah.
Busy sila dito. Kakabili at kakapicture. Mga makulit, meron dito ano, yung sa pang blood pressure, oh. Mura lang to mga makulits, 5,980 yen. Ito mga pampers na to ng matanda eh. Ito mga makulits, so vitamins. Oy. So mga vitamins to mga kamakulits, mga sikat to, sikat tong vitamins na to. Ito madalas binibili dito. Yan, mga yan. May mga foundation din dito mga kamakulits, mga mura lang din. Mga gamit sa school meron din. Yan. Oh. Mega Donkey nga pala to. Kasi merong mga Don Quijote lang. Maliit lang yan ito. Napakalaki nito. Marami tayong malilibot. Baka mahaba yung video na to. Keep watching lang po kayo kasi medyo mahaba itong video na to. Kasi lilibutin natin to eh. Pati yung mga pagkain eh. Pati yung mga iba pang nabibili dito. Salamat. Bakit tinanggal mo medyas mo?
Kasi init po na.
Init sa paa?
Init na pa ako.
Oh, nainitan daw siya. Tinanggal niya yung medyas niya, guys. Ayan, oh. Ang ginagawa niyo dyan, Akira? Maano yung kapatid mo? Tayo mo, tayo mo. Tara nga, lipat na tayo sa iba. Ay, Chang, ginagawa mo dyan? Ay, Chang, halika dito. Oy, de. Shh. Bilis. Ay, Chang. Ay, Chang, halika dito, bilis. Ay, mga makulit, so sale yan. Sarap mamili dyan, mga makulits. Ang galing talaga mag-dance niya na. Ang dami mabibili, mga makulits, oh. Sale lang yan, oh. 100 yen lang. Mga sale. Bagsak presyo na siya, mga makulits. Gummy bear. Chocolates. Dahil mabibili dito. Kaya pag mga tourist kayo, dito tayo pupunta. Ano to? Ah, parang ano to ah.
Snack. Na yan, Kira. Hershey's. Sarap yan ah. Sarap ba yan? Mga kamakulit, so 59 yen lang oh. Mga pambatang pagkain. Pati yung mga inumin oh. Mura lang. Ito pa oh, mga guys oh. Mga wallet, mga sale din. Kano yan? 500 yen lang. Mga quality yan, mga makulits. Lahat yan 500 yen. Mga shampoo yan, mga makulits. Busy-busy yung dalawa oh. Oh. Nakaupo pa. Wow. Ay, Chang.
Wala na ako tatain dito.
Nagugutom ka na. Anong gusto mong bilhin? Anong gusto mo?
Ano bibili ko?
Halika, bili na tayo. Mga kamakulits, oh, may mga dog. Wow. Ang mga aso't pusa pala dito ay napakamahal. Meron pa silang mga health insurance. Importante sa kanila dito yan.
Or dog lover?
Meow. Dog, oh. <laughs>
Paano ka? Cat lover ka o dog lover?
Meow, meow. Hello.
Papa.
Ayun, dog. Ang cute ng dog, oh. Oh. Ito, ito. Seryoso. Oo, oo, oo. <laughs> Bili na natin ang popcorn si Irie. Gutom na. Let's go. Yon, nagutom si Bunso. Bibili muna siya ng popcorn kasi ito yung pinakamadaling bilhin muna eh. Ayan, bili ka muna ng popcorn, Chang. 300 yen nga pala to mga kamakulits. Ayan na. Ano sa'yo? Caramel? O, ikot mo na, Chang. Ikot mo na. Ang galing talaga. May oras nga pala to mga kamakulits. Galing talaga. Galing ah. Sakit kamay ay, Chang. Oh. Ikot mo lang to. Okay, so na si Papa. Wow. Chang.
Papa, kunin mo.
Oh, kunin mo na, kunin mo na. Wow.
Wow! Teka na, punta na kay Mami. Di pa tapos? Irene, nakabili ng pagkain. Oh. Bigyan mo si ate. Halika na, lipat na tayo. Let's go! May mga pangkusina rin dito, mga kamakulits. Mga mura lang din yan. Ito, pang takoyaki, mga kamakulits. Mga appliances meron din dito. Yan, mga rice cooker, mga heater, yan, mga thermos, mga pakuluan ng tubig. Maraming mabibili dito mga kamakulits. Ganda nito mga kulits oh. Ano kaya to? Ganda oh. May mga ref ngayon oh, brand new. 5 lapad, 3 lapad, 4 na lapad. Ito yung gusto kong ref mga makulits oh. Kaso pricey siya. 10,000 ano siya. 9 lapad mga makulits, ang mahal. Pero pangarap kong ref yan mga kamakulits. Pero medyo mahal na siya. Tsaga muna tayo sa maliit na ref. Malay nyo, kumita tayo sa social media, yan, makabili tayo ng malaking ref natin. Happy Crepes mga kulits, oh, sarap oh. Wow! Sarap. May mga milk tea rin, no? Tapioca. Yan mga kamakulits. Favorite ni Akira yan. Yung mga kamakulits, oh. Pang diet. Yan, pang diet. Ito mga kamakulits, oh, pampalakas ng mga kalalakihan. Yan, yan po yun. Ito mga kamakulits, oh, pampawala ng, no, ng tiyan, ng bilbil. Ayan, oh. Ito sa mga mata to. Mga mura din yan mga kamakulits. Yun, tapos na tayo sa mga lotion, sabon, Colgate, mga damit nandito. Sa baba nito, puro pagkain. Punta tayo doon. Libo tayo doon. Baba na tayo sa pagkain. Ganda ng biro mga kamakulit, sakura na oh.
Hindi ko to mga kilalang alak ko. Ano kaya to? Jack Daniels. Ito mga kamakulit, so red wine, no? Ang sarap niyan. Ito mga mumurahing alak lang to mga kamakulits. Mga pangmasa to. Yan. Favorite. Ito mga pricey na to mga kamakulits. Yan sa mga kababayan natin. Mga magtuturis o kaya mga trainee dito. Yan, punta kayo ng Donki. Maraming branch na sa Japan mga kamakulits. Marami kayong mabibiling pagkain dito, mga mura lang. Pwede nyo pang mauwi sa Pilipinas, tax free. Yan mga kamakulits, G-Zone, favorite ko yan. Energy drink yan. Ito naman, Monster. Yan, meron sa Pinas niyan, syempre. Mura lang yung mga inumin dito, mga kamakulits. Yun, mga kababayan ko dyan, siguradong masisiyahan kayo sa pagbili dito. Pasyal kayo minsan, Don Quijote, kung saan man branch meron kayo malapit sa inyo. Mga chocolate, mga kulits. Ito naman yung mga snack. Ayan, masarap yan sa gabi. Nanonood kayo ng movie. Yan mga kulits, parang Pringles sa atin yan. Masarap din yan. Ito spicy oh. Meron ba sa atin na ito mga kamakulits? Comment down below naman dyan mga taga Pinas. Yan yung mga tourist dyan, dito kayo bibili mga pang pasalubong sa Pilipinas. Mura lang. Ay, Chang, gusto mo ng chocolate? Bili ka na dyan, Chang. Pili na ikaw. Ayan na, pipili na sila ng chocolate. Yan mga kulits, oh. Sarap niyan. Milo chocolate, oh. Ito naman mga kulits, mga nakalagay naman sa plastic. Yung kanina, puro box. Yan, mga favorite nila Kira at Irie yan, lalo na to. Yan, favorite nila yan. Ano kinakanta mo, Chang? Ah, Iyo?
Iyo.
Si ate, ang ginagawa ni ate dyan. Ate, anong ginagawa mo dyan? Wala. Yan, mga kamakulit sa pambata. Yan. Mga mura lang siya, mga kamakulits. Sarap talagang bumili dito. Yun, oh. Tara na, punta na kayo dito. Ito guys. Yung chocolate nito may alak sa loob to.
Yan. Yan mga kamakulit, so may mga pang-ibang bansa rin dito. Indo yata to, Indo. Ito mga kamakulit, so Pilipinas, oh, Filipino food na ano. Oh, di ba? May mga ingredients din dito sa galing Pinas. Oh, may sardinas pa, oh. Maling, sisig. Ayan, tuna. Oh, toyo, suka. Oh. Lucky Me. Pansit Canton. Kompleto dito mga kamakulits. Oh, ayan oh. Oh. Ito mga kamakulits, buko juice, masarap to. Philippines yan mga kamakulits, pati itong chicharon nila. Yan, Skyflakes din, oh. Oh. Diba? Oh. Kaya hindi rin kami nahihirapan minsan magluto ng Philippine foods kasi may mga sangkap tayo doon. Diba? Yung mga tourist, OFW trainee, Don Quijote, may mga ingredients dito ang pang Pinas, mga pagkain din. Meron din palang mga ramen dito na favorite sa Pinas. Tignan nyo to guys. Yun oh. Daming ramen dito mga kamakulits. Mura lang din yan. Yan mga tourist, dito kayo pumunta. Sigurado marami kayo mabibili. Box ang bibili nyo dito para solve kayo pag uwi. Yan mga yakisoba, meron din. Marami kayo mabibili dito. Kaya masarap din mamili dito. Hanggang 4 AM, hanggang 1 AM po ito. Yan, mga instant noodles. Lulutuin na lang sa mga galing trabaho, pagod. Yan, mga instant. Kaya mga kamakulits, no, meron din Korean dito. Ayan. Maanghang yan, sigurado. May mga frozen din pala dito mga kamakulits, mga frozen na pagkain. Mga karne, yan. Mga mura din dito mga kamakulits. Yan, mga barbecue mga kamakulits, oh. Iihaw na lang po yan. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng mga videos ko, ha. Thank you so much po.
Medyo mahaba na rin yung video. Konting libot na lang tapos bayad na. Punta na kami Starbucks. Yon mga makulits, ito nga pala yung nabili namin. Ayan. Hindi naman ganong kalakihan yan. Medyo mababayaran pa natin ng maayos yan. So, punta na tayo sa bayaran. Payment time! Let's go! Babayad na si Mami Lita. Machine nga pala yung payment dito mga kamakulits. Ayan. Ayan po yung bill namin. Okay. Yon. Bumili muna kami ng favorite namin kebab. Ayan mga bata.
辛口。
Super super karay, super karay.
全部辛い。
Hi.
二つで。
Hi to the Filipino people.
はーい。
<laughs>
Bye!
So yon mga kamakulits, nakapagbayad na pala kami. At nag-bye-bye na si Irie.
Bye-bye!
Pupunta nga po pala kami ng Starbucks.
Starbucks.
So sana ipakita sa inyo yung menu ng Starbucks. Pero i-upload na lang natin sa ibang video. Starbucks Japan menu. Yan. At huwag nyo po palang kalimutan mag-subscribe at panoorin yung mga previous video ko po. Paki-like and share na lang po. Maraming maraming salamat sa inyo. Kita-kits po tayo sa mga susunod ko pang vlogs. Salamat! Bye!